Hello guys! Good morning! Ayan. Uh, thank you very much sa patuloy na nagsusupport sa aking YouTube channel, Mister R, Mister M. Hindi ko kayo lahat-lahat ma mabanggit, pero thank you, thank you very much talaga, no? Nandito lang ako, nagtatahi araw-araw, nakaupo sa aking makina para sa aking hanap buhay. Kaya, um, dyan lang kayo, dito ako. Ay, masaya lang, happy-happy lang tayo araw-araw, no? Kaya yung pinapayo ko sa mga uh, YouTuber dyan, kung bumagsak man kayo, kasi ako, napapansin ko, bumaba yung rate ko. Tuloy-tuloy lang. Tuloy-tuloy lang tayo. Walang problema. Basta tuloy-tuloy lang tayo. Upload, upload lang everyday pala ang kailangan.